So, ayun guys, quick update lang muna tayo kay Ken of S B nineteen ano. So, ayun nga, umattend nga siya ano sa Carbonzone Incorporation. So, mayroong uh, nagpost sa Facebook page or sa Facebook niya. So, uh, ayun nga, mayroong mga nagpapapicture kay Ken ano, yung iba mayroong mga bata. So, hindi ko na inalaga, inilagay ano kasi syempre uh, para na din dun sa mga bata ano. So, ayun. And syempre congratulations kay Ken ano. Alam naman din natin na uh, naging mahilig na din siya and mayroon na din siyang uh, na biling sarili niyang sasakyan ano or sport car ano. So ayun, and syempre si Stell din, uh, quick update lang din sa kanya, pumunta nga siya sa gym ano, and uh, ayun nga, mayroon nga siyang ipinost no sa kanyang social media no. So mayroon pa nga na nakikipaglaro siya sa bata sa gym. So ayun, and syempre abangan natin sa April twenty-five yung kanilang uh, E P ano. So so sa kanilang bagong mga kanta. So yan, abangan natin yan. Malapit na malapit na. Siyempre congratulations sa S B nineteen ano.